Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ay, salamat naman at umaraw na. Kita nyo, may sikat na ang araw at aking nilabhan ay nakasampay na sa may arawan yung mga hinanger ko. Kakala ko talaga hindi ako makapagpapatuyo ng aking nilabhan ngayon kasi ang kulimlim kaninang umaga. Pero salamat naman at sumikat na. Alas 12 siya sumikat. At sana sumikat siya hanggang mamaya. Para man yung mga nilabhan natin ay matuyuan naman. At ito yung aming paligid, oh. Tahimik ng aming paligid. Walang wala kang marinig. Yung ingay lang ng TV namin, yung bibig ko, at si Tonton. Ayan. Kami lang maingay dito sa amin, guys. <laughs> Ay, nako. So, ayan guys, dumating si Asis. Idinaan niya tong isda. <clears throat> Nakahanap siya ng tilapia. Ayan. Sabi ko, kumuha ng 3 kilo eh. Tinanong niya kasi ako, "Gusto mo ng tilapia?" Sabi ko, "Oo naman." Tapos sabi niya, "Ilang kilo?" Sabi ko, "Abay, kung may pera ka, kuha ka ng 3 kilo." Sabi ko, "You open, you know how to open."
I cannot.
Eh, ilang piraso to? Lima. Huhugasan natin. Kasi, yung mga iba, lalagay natin siya sa ref. Hindi man sila, tingnan ginawa nila, oh. Yung hiwa nung ano. Hugasan ko nga ng maigi at yung iba ilagay natin sa plastic para meron tayong inuunti-unting ulam. Para kahit papano, eh, may laman naman ang ating fridge. <laughs> Nagkakalaman lang yung fridge kapag nakakabili si Asis ng marami-rami. Yan. Aray ko, matalas. Ay, may itlog pa. So, ayun guys, dahil tayo ay may isda na sasabawan, kadarating lang ni Asis, nakuha niya si Tonton. Sabi niya, ano daw gagawin ko sa ita? Sabi ko, sasabawan ko para may pagkain ang mga bata sabaw. Kasi yung tinola ko kagabi, ang daming nakain ni Tonton sa niluto kong tinola. May sabaw eh. Ngayon, sasabawan ko, instead na pechay. Kasi kapag isda, guys, masarap ang talbos ng eto, mustasa. Kapag isda. It's okay? No spray?
Not spray this one? No, it's no spray? It's okay, this one, there's a lot, oh. Big, big one, oh. Look, look. Ang lalaki, oh. Look, big one, oh. Tingnan nyo. Gaano kalaki. Oh, malaki pa sa kamay ko, oh.
यहाँको ठुलो छ अझै।
Where?
यत्रो छ यहाँको।
They will make ano ha? Pickles, gundruk. Gagawin nilang gundruk. Masarap ang isda na ang dahon, na ang lahok ay ito kaysa pechay. Lagyan mo ng maraming kamatis, pakuluan mo, tapos eto. Eto, ang lalaki. Ay, ang lalaki nga. Malalaki siya, tatlong piraso, apat piraso, okay na. Tingnan nyo naman ang laki ah. Kalapad.
यो मुर्दा पाँच पाँच जति।
Ho.
ए, ढन्टे।
Ayan. <laughs> Ganda ng ngiti ng anak ko, nakalabas ng bahay. Paano eh, kinulong ko at ako'y nag...
You harvest anywhere, huh?
Kalaki. Tingnan niyo. Nakakulong kasi siya. Hindi ko kasi nilalabas tong anak ko kasi nga malamig. At ayaw niyang magtupi. Gagawin nilang gundruk to. Gundruk, grabe. Ang lapad oh. Kalapad ng dahon. <laughs> Nakakatuwa talaga eh. Tingnan niyo, kalapad oh. Higante. Tama na to. Ah, kahiganting dahon. Ay. Pwede nang pang ano. Pakita ko sa inyo. Pwede nang pantakip sa ulo kapag naulan. Pwedeng pangpayong, ah. Kalapad. Lapad pa sa mukha ko eh. Kaya, kakatuwa. One, two, oh, di, anim lang. Anim na piraso lang to. Anim na piraso, mahahaba, malalaking dahon ng ay, anong tawag ito? Mustasa. Sawang-sawa na sila sa talbos ng mustasa. <laughs> Mustasa na may patatas. Sawang-sawa na sila. Ngayon, i-harvest to, patutuyuin, gagawa nilang gundruk. Pero sabi ko nga, nung hindi ako nanganganak, gusto ko, pero nung nanganak na ako, ewan ko. Ganayo. <laughs> Mabaho ang amoy, nababahuan ako ng amoy.
Balik na tayo sa bahay at iniwan ko si Asha nagagawa ng homework. Homework, homework. Kumusta yung mga goat? Weh! Me! Uy, ayun, tatlo. Hi, baby! Oy! Yung iniwan ko, sabi ko, gawa ka ng assignment mo. Nasaan? Nasaan yung iniwan ko nagagawa ng assignment? Tulog? Asas, Mariose. Kalapad ng mukha, nagmana sa ina. Nagmana sa ina, kalapad ng mukha, lapad din ng ilong. So, tulog ang bata batuta. Hello guys, good morning.
Awesome.
Eh, there, oh. Oh, look at there. Good morning, guys. There, oh. There, Tonton. Ah. <laughs> Ah, happy? Oh, there, oh, Tonton, oh. Tonton, there, look, look at yourself there. No. Ah, oh, talk na, talk. Oh, what you want to tell? Ah. Oh, where's your one socks? Where's your one socks? Where? Huh? <laughs> Natanggal yung medyas niya. Oh, nasaan yung isa mong medyas? Ha? Oh. Oh, nasaan yung medyas ng isa? Oh. Where? <laughs> Wala yung medyas niya, nawawala. Oh. Eh. Oh, I will off, okay? Oh, yes. Okay, I will off. Oh, Jojo! Anak ni Aidan. Aidan ko batcha. <laughs> Aidan ko batcha. Oh, same, same face. Ah. Kinuha nila yung isa kasi yung aso nila na isa nasagasahan. Dito mismo sa harap. Nung gabi na pumunta kami ng Mosap, ayun, nasagasaan siya ng motor. Kaya kinuha nila yung isa doon kina Sunil. Ayan no, tingnan, pareho ang mukha ni Aidan. Ay! Lalaki din. Ay, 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 ay! Buklag ya! Buklag ya! Ay! Hi guys! So, ayan. Tatapos ko lang kumain at gumagawa ako ng bag. Yung tote bag ba? Naghanap ako ng magandang style. Kaya lang, yung style na napili ko, may butas-butas kasi yon. Naisip ko baka may, pag naglagay ako ng mga maliliit na bagay, baka mahulog. Sabi ko, kaya ganitong style na lang ang ginawa ko. Ganyan.
Para yung sa mobile. Yan. Pero tote bag to. Nagawa ko ng tote bag. Tamang-tama naman si Tonton. Sinarado ko kasi ang pintuan. Inilapag ko si Tonton, sinarado ko yung pintuan, nag-iyak. Ngayon, dumating ang lola, kinuha ng lola, ay binigay ko. Nandun siya sa kanyang lola. Kaya ako ito. Tinutuloy ko tong ginagawa ko. <laughs> Nag-iyak eh. Nagtampo. Nagtampo. Kaninang umaga, lumabas na kami kaninang umaga. Naglakad-lakad kami kaninang umaga. Ngayon, gusto niya ulit lumabas. Dalhin ko kaya sa Parsa para bumili na rin ako ng mga buto-butones. Kailan ko kasi magbili ng mga butones at saka zipper. Parang itong pagkrukrochet ko, ipang palipas oras lang ba? Para hindi siya mag-iiyak. Oh. <laughs> Bising-busy na naman kakrochet. <laughs> Sabi ko kay Julie, Julie, ang daming mga magaganda, mga flower, ganyan, mga ano. Sabi naman nung isa, oo ate, maraming ang magaganda. <laughs> Wala man matrabaho sa loob ng bahay. Oras na humawak ka kasi nito ay talagang nakaupo ka na lang talaga. Parang pag nakahawak ka kasi ng ganito, parang gusto mo nang matapos para makita mo kung ano yung outcome ba. Yun. Nagagawa ko to pag tulog si Tonton. Pag gising si Tonton, bitaw din kasi ako kaya medyo matagal. Sinimulan ko to kagabi lang. Tapos kanina habang natutulog si Tonton, yun naman yung time ko naglinis, naglinis-linis. Tapos kumain. Ayan, di nagising na si Tonton, kumain kami. Tapos inilapag ko nga siya dito kasi balak ko sanang magnood, nood ako ng TV. Abay, nag-iyak-iyak naman. Ayan, sakto naman, dumating yung lola. Oh. Kaupo sila dyan sa may harap ng bahay nila. Di, ayun, tahimik. Kaya habang nasa lola naman ito, idadagdagan ko tong layer ng aking ginagantsilyo para makita ko yung outcome kung maganda. So, purple muna. Tapos, after purple, After purple, white. Then, itong red orange. Red orange. Yung pinakadulo. Yan o, naririnig ko si Tonton nag-iiyak. <laughs> Bahala si Ama mag-alaga. Kinuha niya eh. Ay. Ay, ang bilis ng araw. January 3 na. January 3. Ang bilis. Kailan lang nag-New Year? January 3 na naman. Bilis ng panahon, no? Ay, nako. So, yun guys. See you in our next vlog, everyone. Bye!